Wanted ang isang truck na umararo sa mga kable ng kuryente sa Maynila na nakaperwisyo sa mga motorista at residente. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Brian Basa.
Tiis-tiis muna sa data connection si Jave, pati na makakapitbahay niya kahit may wifi naman sila. Ang mga kable kasi sa Legarda flyover kung saan sila malapit, nag-ala spaghetti.
Aba, mahirap po at talagang imbis na hindi na kami magpapaload ay mapapagastos pa po. Kaya perwisyo po talaga, sana po yung ma-action na yan.
Kwento ng isang nakakita, may mixer truck na humarurot itong linggo ng madaling araw hanggang sa mahila ang mga kable ng telepono at internet. Sa lakas ng puwersa, bumagsak na rin ang mismong poste malapit sa ilog.
Ang bilis-bilis niya. Kaya sobrang bilis siguro, madilim kasi dyan sa Barangay Porteng. Hindi niya napansin yung nakalaylay, kaya nasanggi niya ngayon.
Ang problema, walang kuha ng CCTV ang barangay. Nauna raw kasing lagariin ng mga menor de edad ang mga kable niyan.
Kala mo mga Tarzan, mga Spiderman. Humahawak lang sa kable, oh, wala nang hagdan-hagdan, oh. Dire-diretso na sa lupa. Nilalagari po yung wire, tapos binabato, yung naglagari, binabato yung mga bata ng nagari nila yung wire. Sila na nagbabalat.
Kahapon, nagpadala na rin ang tauhan ng mga telco para ayusin ang mga lumaylay na kable. Nasa himpilan na ng pulis ang driver ng truck. Hindi naman magkanda ugaga ang mga pasahero sa LRT-1 Blumentritt Station Sabado ng umaga. Pilit silang pinaalis ng mga gwardya. Isang 26 anyos na lalaki kasi ang tumalon sa riles habang may paparating na tren. Ayon sa Department of Transportation, nag-emergency brake agad ang train operator nang tumalon ang pasahero sa southbound tracks. Agad na dumating ang mga rescuer at dinala sa ospital ang lalaki. Pero bukod sa natamong sugat sa ulo, kinailangang putulin ang kaliwang paa niya. Naibalik naman agad ang operasyon ng tren. Stable na raw ngayon ang lagay ng lalaki. Pero dahil sa mga insidenteng ito, muling inirekomenda ng DOTR ang paglalagay ng platform screen doors para maiwasan ang pagtalon ng mga pasahero. Para sa One PH, Brian Basa, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.